Eto. Doon tayo. Oh. Saan nga ba? 302. Ito yata. Kitty? Kitty? Ito na nga ba? Ah!
Putang ina ka.
<laughs> Tangina mo.
Patatagal mo.
Ay, puto ba yung puto?
Ano puto? Daikon yan. <laughs> Puto na sa tubig.
Ay kasi dinugan, di ba, terno?
<laughs> Aray, aray ko nahihina mo.
<laughs> Kaya nga puto na sa tubig. <laughs> Akala ko kakaiba, punyeta ka.
Daikon yan.
Kaya dinugan mo.
Labanos yan.
Wow! Ah!
Okay. Kumain ka na. Ano ba gusto mo? Kanin? Donuts? Tubig? O ano?
Kahit ano mare, pwede na tikman yan. Hindi pa rin. <laughs> Pag na pwede ka mare, pikit ang mata mo, ha? <laughs> Pag rin puti, dyan ko na isawsaw.
<laughs>
Ay sinasabi ko sa iyo.
Bibenta ko yan eh.
Yun na nga, Mari, eh.
Buena mano.
Diyos ko. Yung mga ganyan salita, alam ko na eh. Okay, 150, go! <laughs> Okay, so yan po kanyang kiluhan. Siyempre, parang nga naman pare-parehas. And then, naglalaga siya ng tubig para magkakape kami.
Oo.
Charot-charot lang. And then, naka-live siya.
Malamig eh.
Ayan po.
Malamig. Ah.
Sila mag-isa rito. O kahit anong gawin niya dito, diba? Ang ganda. Nagtitimpla na siya.
Ay, pakibuhay ka. Ano yung nahulog?
Ah? Para sa naman ang basahan. Ah, para ano, tulo.
Hindi, papasukan.
Iwas tulo.
Sabi mo na tayo. Ba, mainitan yan sikmura mo.
Ayan na. Ang kanyang dinugan.
Nilalamig ko lang.
Ayan ang tinimpla niyang kape sa atin. Pang 1 week na ang labanan. <laughs> Oh. Oh. Sobrang init.
Nga pala, ba't di ka nag-doorbell?
Hindi ako sure. Nakalimutan ko number, baka ako magkamali ako. Kaya sumigaw na agad ako eh.
Akala ko maglilinis ka naman, mare.
Hindi.
Magbebisita. Sige, sa paglilinis.
Ako.
Di ba last time, andito ako bisita ko, luminis na ng luminis, nagwalis na ng nagwalis, nagpunas. Ay di kaya bisita gusto nang umalis. <laughs> Hayop ka, mare.
Eh, oo. Eh, paano kasi karat? Oh,
<laughs> Hindi tinuloy sasabihin. <laughs> Nakalimutan mo ano.
wala na.
<laughs>
Okay na. Anin ko sana electric fan dito.
Bakit nga ba hindi?
Para lumamig.
Kaya nga hindi abot?
Hindi abot eh. Ito na sila.
Sino gang sila? Hindi kita nakilala kanina eh.
Tapos,
Akala ko yung lulahin ka ni Kitty.
bakit? Bakit?
<laughs> Akala ko ikaw yung lola ni Kitty. <laughs>
Ay, <laughs> wala no ah.
Yan, wow, yan, di ba?
Wala na ah.
Biglang change talaga o biglang, ay.
Oo. Wala na. Ay, naku, baka malaglagan ng buhok yan.
Ayan, oh, di ba? <laughs>
<laughs> Hindi tayo makabenta.
Talagang physical, physical. <laughs> I wanna get.
Ah, paano? Wala nang kulay-kulay yung buhok ko eh.
May kulay pa naman ah.
Hindi pa, hindi pa. Sabi ko, pag ano ko na lang, pag uwi ko na lang eh.
Ay, tama ko. Uwi ka ng December doon na lamang.
Oo, oo.
At least mura pa doon.
Oo.
Eh dito, 5,000 yata pataas ang <laughs> bakulay.
Hindi ako lang nagkukulay ng buhok.
Ay, ko lang baga. Ako rin nun.
Oo.
Di ba nga pala?
Di ba?
Dito lang tayo.
Mm. Gagastos ka pa ng ano, mahal-mahal eh.
Ay, kailangan ka magkukulay. Tsaka, kulayan mo na rin ako. May dala ako. <laughs> Oh, ako na naman, inunahan na kita ha.
<laughs>
May dala ako.
Ako.
<laughs> Kumari, inihiga na dapat ng ganyang ubo.
Eh, bakit ba yung camera mo may guhit-guhit?
Ano, ay, bakit nga?
Naka-red yan.
Ha? Naka?
Naka, ano to yung, ang tawag nito?
Dali. Ha? Siyempre, pay na. Yan, Mari.
Arigato gozaimasu.
Ay!
Maido arigato gozaimasu.
Doitashimashite.
Ah.
<laughs> Hindi pa kaya?
Mm. Yun mga.
Kikiluhin na niya din eh. Siguro may pwede na yan.
Ayan mga kaibigan, so yan na. Diyos ko marami na, Diyos ko, ayan. Kuha na natin para may katibayan.
Walang yak.
Para sa BIR. BIR. <laughs>
Kakapiranggot na kita, i-BIR mo pa ako, hayop. <laughs> Magbabayad mo.
Ay.
Ano yun?
Nako.
Katibayan ka dyan.
<laughs> Yun. Ayan, meron tayong buyer. Iba. Pangalawang B naman, no? Hello po!
Ay, nakita rin kita in person ah.
Ay!
O, picture.
Of course! Taga saan ka?
Picture.
Dito lang? Dito ka lang?
Oo, dito lang yan. Oo,
Ah,
Dito lang.
Yamato.
talaga?
Picturean ko kayo. Dali.
Ayan. Okay, hello.
Pasa ko sa'yo, papasa ko sa'yo. Dali, picturean kita.
Okay, tara, tara.
Nakita ko rin yung live pinanonood. <laughs>
<laughs> Kabenta na siya.
Baka maano, 5,000.
Wow! Tuwan-tuwa ng lola mo.
<laughs>
Thank you.
Okay, thank you. Bye-bye.
Bye-bye. Grabe siya, na personal ko rin.
Oh.
Bye! Thank you, mahal.
Oo. Migil ka na. <laughs>
<laughs> So, sabay na po kami. Sasabay na siya. At, yun, magtitinda kami <laughs> sa may train station. Ay, may pag wala agad bumili, hindi ako aalis na. Sa bagay, nakuha na ko na may mga customers siya, may mga gustong bumili, tapos mga followers pa natin yung, diba? So, nakakatuwa.
May naantay pa akong isa dito. Isa yung magbibigay ng gamot.
At may hinihintay para siya sa magbibigay ng gamot. Ako kasi nagmamadali para mapag-edit agad ako. But anyway, first sa pagkikita namin ito and definitely not the last because meron pa tayong halos 25 days.
Mm-mm.
So, lalabas pa kami. Maaaring bukas, makalabas kami, whatever. Bahala na.
Oo. Pag hindi umulan, para sana pag hindi umulan.
Magme-message lang kami, hindi kami sure. Basta, kasi nag-uulan ngayon eh, okay? Okay, so tara na!
Sana hindi umulan bukas. Akong bayar.
Ayan, so meron pa. Ay, ang dilim! <laughs> Sandali ha, gagawa natin ng paraan.
Arigato.
Nung nakita ko, ay, nagluluto si Tita sa gusto ko na.
Ayan, o di ba may bumili pa?
Oh, ayan, oh.
A follower din natin, thank you ha.
Oo.
Salamat.
Okay, eto na ang dinuguan.
Wow!
Ingat sa pagdala.
<laughs>
Okay.
Oo.
Thank you.
Ingat ah.
Ay!
Ingat. Enjoy your
Oo.
Thank you. Ay,
Arigato.
vacation.
ano. Salamat. Watch pa more ha.
Pag may time ka, ba, may time ka ba magkikita kayo?
Thank you.
Oo.
Message mo lang ako, baka nandito ako, kain tayo kahit pa paano.
Sige, okay. <laughs>
Bye, bye-bye. Thank you.
Arigato, nebe.
Thank you na. Pili na po kayo.
Bili kayo ng dinuguan.
Pili na kayong dinuguan. Pili na kayo. Pili na kayo. Pili kayo si Mas.
<laughs>
Sa 1000 desu ne.
Hindi guys si Mas!
Oo, sige ka, sige ka. Pag ikaw na ano dyan, ewan ko na lang.
Bili na kayo!
<laughs>
Utay!
Ayan.
Dinuguan kayo dyan, dinuguan! Dinuguan kayo dyan, dinuguan! Dinuguan kayo dyan, dinuguan! Bis na na! Uy, siya! Dinuguan kayo dyan! Dinuguan kayo dyan! Dinuguan!